Alucard na lang ano ako, patungan ko. Go! Launch! Mm. Palag! Mm. Oh, di ba? Sinasabi ko eh.
Baka sa una lang yan.
Oh, sige, oh. Oh, oh, patayan! Promise, patayan. Oh, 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 oh. Sinasabi ko mga malakas.
Hindi dahil sa'yo.
Hindi kagaya ng Aldous na puti ang bayag.
Labas mo itlog mo.
<laughs> Pilag sila sa anak araw. <laughs> Takbuhin. Puta mo, mga agaw pa. <laughs> Tanga talaga. Ay, ambot na lang yun. Ah, oh, sige, patay ka dyan. Bahala ka dyan. <laughs> Patay.
Talagang may sa demonyo ka eh.
Ay, mga pre, kasama ko si, ano, si misis ko.
Kayo pa rin?
Kakainis pagkasama ang mga, ano, mga Myanmar, mga pre, mga feeder, mga pre.
Gago, kasama ka doon.
Ka nakakaasar.
Lalo ikaw.
Banyo si Mia.
Please ban a hero.
Yan.
Your team is picking.
Select na kayo. Walang ano, walang jungler ah. Ako ang magja-jungler nito.
Wag na.
Naku, may Bruno. Nakatipaklong min. Malakas to si Bruno eh.
Ba't bakibaho-baho niya mga daliri mo?
A few moments later.
Hmm, sana okay tong M M namin mga pre. Ah, gold lane na naman pala. So, ang mangyayari nito, ako ang...
Unggoy!
Ako ang jungler mga pre. Please pick a hero. Teka, sinong pwede kong gawing jungler, jungler nito ha? Si... Ah! Oh, sige, yan ang gusto mo. Oh, sige, mag-support ako. Go! Boom.
Yan, mamalasing ka niyan.
Okay. Patay ka ngayon.
Wala pa.
Ito na lang, execute. Roaming. Okay. Nako!
O, ano, bakit?
Ito mga pre, titirik talaga mata nito ni Alucard pag pinatungan ni Angela.
Huwag ka magsalita ng ganyan, ha?
<laughs> Hello, my friend. <laughs> Alucard, at saka si ano, si, si Aldous. Ay, siya ka. <laughs> Patay ka, Aldous. Tirik mata mo mamaya.
Ikaw, ha? Masama ang tubol bunganga mo, ha?
<laughs> Kailangan lang madilig-diligan natin itong mga to. <laughs> Bantay ka ngayon. Tagal naman ito, Moonton.
Ba't ka ba nagmamadali?
Lahat na lang, loading lahat. <laughs> Kita mong nangangati na si Angela eh.
Kamutin mo.
A few moments later.
Ah, hindi tayo talo one one. Uh, hindi na muna kita diligan. <laughs> Kailangan natin diligan mga pre. Si ano, si Aldous at saka si Kwan. Ano ba to eh?
Hindi ka lang matanda, ulyanin ka pa eh.
Yellow card. Ah, sige. Ah, tira. Ah, aba, sapul ka pala sa dilig eh. <laughs> Kalasit mo. Ah, ganyan. Ah, matuto ka sa akin. Ah, sama ka dito. Ah. Uy! Ba't ka umalis? Kumag to. Tinutulungan nga mag-farm eh. Ay! One, one. Iwanan kita mamaya dyan. Hindi pa naman tayo talo. Iwanan talaga kita. Sapol. Oo. <laughs> Sige, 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 sige. Oh, oh, oh. Sapol na naman. Oh, boom. <laughs> Uy, patay ang aking ano.
Ano?
Mas man, madadali yung kwan. Madadali yung...
Kayo na ako mausap dito, ha?
Ba't kasi pinilit?
Huwag kang makialam.
Oh, dito. Up. Boom, sapol. Boom. Wala pa, wala pa akong level, wala pang level four. Maghintay-hintay kayo. Pag kayo napatungan ko mamaya siya. Oh, ito na nga, oh. Oh, oh, oh. Ay, tumakbo! Gago, visit ka. Pinatungan na nga, tumakbo. Ay! Uh, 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 uh. Ay, visit. Ay! Tanga, mas ka, mamatay ka sana, Aldous, ka kumag ka. Ah, ba't hindi niyo pa pinatay? <laughs> Gago talaga to si Aldous. Oh, pitang ina ka. Visit ng Aldous ka. Pinatungan na nga, oh. Yan, buti nga.
Gago talaga ito.
<laughs> Buti nga, patay ka. Visit ka. Mga ganyang klaseng kakampi, mga ano, mga pa, pabuhat ito mga ganito.
Sa kape!
Hmm, sige. Talaga mo, ay, visit. Uy, uy, uy. Uy, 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 uy. Wag, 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 uy, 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 uy.
Aba, ako hindi ako uwi.
Sige, ako bahala sa ano. Hmm. Aldous, atake mo mukha mo, Aldous.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Kwenta. Hmm, sige, try mo. Hmm. Oh, isa rin to. <laughs> Ay, naku, ambot na lang yun. Ambot sa inyo, ah. Oh, sige, palag na. Ay, naku. Naka-ready yung ult, ano ko eh, yung execute eh.
Ikaw naman, oo.
Ano ba naman tong buhay na to, eh? Sige, pala. Uy, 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 uy. Uy, uy, wag lalayo ka, layo ka, layo ka, layo ka. Pag nag-ulti, layo, wag kang didikit.
Bakit?
Hindi mo ba naalala yung tinuro ko sa'yo? <laughs> Huwag kang alikot mo ah. Hmm, ganyan. Oh. Ah, bahala ka dyan, Aldous. Di ka marunong mag-ano eh. Alucard na lang ano ako, patungan ko. Go. Launch. Hmm. Palag. Hmm. Oh, di ba? Sinasabi ko eh.
Baka sa una lang yan.
Oh, sige, oh. Oh, oh, patayan. Promise, patayan. Oh. Oh. Oh, oh. Oh. Sinasabi ko mga malakas.
Hindi dahil sa'yo.
Hindi kagaya ng Aldous na puti ang bayag.
Labas mo itlog mo.
<laughs> Pilag sila sa anak araw. <laughs> Takbuhin. Pata mo, mga agaw pa. <laughs> Tanga talaga. Ay, ambot na lang yun. Ah, o sige, patay ka dyan. Bahala ka dyan. <laughs> Patay.
Talagang may sa demonyo ka eh.
<laughs> Ay, kayabangan mo eh. Sige. Wala yan, wala yan. Oh, sapol. Aray ko. Alucard, huwag kang maglolo dyan. Ay, naglolo si Alucard. Napatungan na kita, naglolo ka pa? Oh. Oh, sige, oh, oh, yan, ganyan, oh. Oh, sige. Mm, ala. Ala, aray. Ala, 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 ala. Nangyari? Wala nang ano, wala nang, naubos na. Tama, talo talaga siya, ano. Mukhang delikado kami dito, mga pre, ah.
Hindi malayo yun.
Malas pa naman yung maglolo.
Uy!
Kasi ano, yellow card eh. Hindi na kontento sa patong ni Angela eh. <laughs> Focus na. Ay, iniwan pa si... Sira ulo to si Wanwan, oh.
Sige, ay!
Naku.
Please, namatay na ako. Kita kasi yung pagsanib ko eh. Palpak, pre.
Eh ano pa?
Patay ka ngayon, Aldous. Ay, ano to? Panay kasi lolo mo dyan eh. Feeder to si ano, si Aldous eh.
Bintuturo ka pa eh.
Ay, naku, ambot na lang. Hmm. Hmm, sige, oh, oh, no. Tamo. Oh, tatak na. Ay, naku. Hmm. Hmm, sige. Attack! Boom! Attack! Boom! Hmm. Oh, yan na nga. Hmm, patay na yan. Pag hindi pa namatay, ewan ko na lang.
Naku, patay.
Visit talaga, tinamaan pa rin ako ng tower. Hindi pa kami nakakabasag ng tower, oh.
Kanina pa.
Ano matutok na sa mga to? Mga pitang ina to mga to. One, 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 go, go. Nice one, nice one. Nice. Si ano, si, si, si.
Pakawalan mo nga yan para may gusto sabihin eh.
Si Kwan, yan. Hmm, sige. Ulti. Nice one. Oh, sige. Huwag ka mag-alala, nandito ko. Tirik lahat yan. Oh, sige, bra. Mm. Atay, pak. Pak. Aray ko, patay ako. Sige, oh, sige, pak. Lolololololol. Pak. Aray ko, patay ako.
Patay na naman.
Ay. Hindi pa rin nakakabasag, oh. Ah, sa baba pala, okay na. Buti pa yung minion, malakas.
Ikaw dehin, ha?
<laughs> Ay, nako. Kung pwede lang saniban yung ano, yung ulti ni Vexana, oh. Galing pa naman si Arya, naglolo.
Kala mo ha, iyahampas ko yung kawali sa...
Wala, ayoko nang saniban si ano, si Aldous, walang kwenta. Aray ko, visit na.
Ikaw na naman.
Ang lakas talaga. Mukhang delikado talaga mga pre. Mukhang malabo talaga ito mga pre. Patay. Mm-hmm. Nasabi ko eh. Pag ako nagwala. Oh, ano, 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 go, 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 go! Ay! Ay, yan! Mm, mm, kitang ina ka! Visit ng ulti. Grabe naman tong, ano na to? Ah, talo.
Paano ngayon yan, ha?
Pinilit eh. Ay, ambot na lang gid. Ano, surrender mo na lang yan.
Wala na.
Condolence.
Talo mga pre. Malas. Dapat si Bruno na ano pala kanina, naban eh, no?
Kanina, yabang-yabang mo pa.
Ay, naku. Walang kwenta tong visit na tong Aldous na to, oh.